Di na nakapalag si Diniece nung nakaposas na ito. Guilty beyond reasonable doubt ang naging hatol kina Cedric Lee at Diniece Cornejo sa kasong serious illegal detention for reason na isinampa sa kanila ni Vhong Navarro. Planadong-planado ang pagkulong kay Navarro noong twenty fourteen para huthutan siya ng pera. Binasa ang hatol kina Cedric at Diniece at dalawa pang respondent na sina Zemer Cass at Ferdinand Guerrero. Nasa ang hatol kina Cedric, Diniece at dalawa pang respondent na sina Zemer Cass at Ferdinand Guerrero sa Taguig Regional Trial Court Branch one five three ngayong araw. Kasunod nito, ipinag-utos na rin ng korte ang pag-aresto sa apat na akusado para sa parusang reclusion perpetua o habang buhay na pagkakulong. Ang naturang kaso ay nag-ugat sa pambubugbog, paggapos, pananakot at pagdeten ng mga apat na akusado kay Vhong Navarro sa condo unit ni Diniece sa Taguig City noong January twenty-two, twenty fourteen. Kinumpirma ng legal counsel ni Vhong Navarro na si Attorney Alma Mallonga ang court order laban kina Cedric at Diniece at dalawa pa nilang kasamahan. Matandaang nahatulan din guilty sina Cedric at Diniece para sa kasong grave coercion o pamimilit sa isang tao na isinampa rin ni Vhong Navarro kaugnay pa rin ng naturang insidente.
Batid na wala sa korte sina Cedric at Ferdinand.
Basahin ang hatol o ang tinatawag na promulgated of judgment ngayong umaga. Inutusan din ng korte ang mga akusado na bayaran si Vhong ng one hundred thousand in civil indemnity, one hundred thousand as moral damage, one hundred thousand as exemplary damage. All monetary awards shall earn legal interest rate six percent per annum from the penalty of the judgment until fully paid, ayon sa desisyon ng korte. Ayon naman kay Attorney Alma Mallonga, natutuwa at feeling vindicated ang T V host comedian sa inilabas na hatol laban sa mga taong sinampahan niya ng kaso.